Kapag pinag-uusapan ang luho sa pagkain, ang Almas caviar ang may hawak ng korona. Karaniwang nagkakahalaga ng higit sa $25,000 kada kilo, ang bihirang delicacy mula Iran na ito ay hindi lamang pagkain, ito ay simbolo ng prestihiyo, kasaysayan, at sukdulang pagiging bihira. Ang Almas, na nangangahulugang brilyante sa Persian, ay mula sa albino beluga sturgeon, isang uri ng isda na matagal nang lumalangoy sa Caspian Sea sa loob ng mahigit 250 milyong taon. Ang mga sinaunang isdang ito ay maaaring mabuhay ng higit sa isang siglo, at ang pinakamahusay na Almas caviar ay kinukuha mula sa mga sturgeon na higit sa 60 taong gulang. Habang tumatanda ang isda, lalo itong nagbibigay ng mas pinong at mas masarap na lasa ng caviar. Ang maputlang balat ng albino beluga sturgeon ay resulta ng isang bihirang genetic mutation na lalong nagpapabihira sa isda at sa kanyang itlog. Ang proseso ng pagkuha ng Almas caviar ay lihim at mahigpit na kinokontrol. Iilan lamang sa mga piling producer sa Iran ang may pahintulot na mag-ani at magbenta nito. Isinasagawa ang pagkuha ng may sukdulang pag-ingat minsan, gamit pa ang non-lethal methods, upang mapanatiling buhay ang sturgeon, na protektado sa ilalim ng Convention on International Trade in Endangered Species. Ang tunay na Almas caviar ay inilalagay sa mga lalagyang yari sa 24 na karatong ginto, na lalong nagpapatingkad sa kanyang imaheng marangya. Ang mga lata ay selyadong kamay at kadalasang inorder ng mga hari, bilyonaryo, at sikat na personalidad. Hindi lang proteksyon ang hatid ng ginto sa caviar, kundi dagdag din sa imahe nitong tila pagkain ng purong karangyaan. Hindi tulad ng karaniwang caviar, kilala ang Almas sa kanyang maputlang gintong kulay at kakaibang malambot, malakremang lasa na halos walang kapaitan. Madalas itong inilarawan bilang malamantikilyang perlas na natutunaw sa dila na may banayad na alat ng karagatan. Dahil sa labis na pangingisda, pagkasira ng kapaligiran, at iligal na paghuli, naging critically endangered na ang mga wild beluga sturgeon. Isa ang Iran sa natitirang mga bansa na may access sa mga ligaw na sturgeon at may malalim na pamana sa kultura ng caviar. Hindi tiyak ang kinabukasan ng Almas kaya't ang bawat lata ay hindi lamang isang luho kundi bahagi ng kasaysayan ng pagkain. Ang caviar ay may maputlang gintong o puting kulay, kung saan ang pinakamagaan ang pinakabihira at pinakamahal. Ang kulay na ito ay mahalagang salik sa pagtatakda ng halaga nito. Ang tekstura at lasa ay pinong-pino, na may malambot at mani-maning lasa na pinapaganda pa sa pamamagitan ng maselang proseso ng pag-aasin. Ang mga albino sturgeon ay matatagpuan sa malilinis na tubig ng Caspian Sea, at ang kanilang mga itlog ay kinakailangang hawakan ng maingat upang mapanatili ang kalidad. Ang pagpapalaki at pag-ani sa mga ito ay labor-intensive at nangangailangan ng matagal na panahon. Dahil limitado ang populasyon ng sturgeon, mahirap at magastos ang sustainable sourcing. Karaniwang ibinebenta ang Almas caviar sa maliliit na dami dahil sa sobrang mahal nito, nagkakahalaga ng humigit kumulang 25,000 hanggang 34,000 dolyar kada kilo. Ang isang kutsarita lamang ay maaaring umabot sa $2,000.
Ang proseso ng pagtanda ng mga isdang pinagkukunan ng Almas caviar, partikular ang mga albino Iranian beluga sturgeon, ay mahigpit na minomonitor dahil sa natatanging pangangailangan ng bihirang delicacy na ito. Ang Almas caviar ay nagmumula sa mga sturgeon na may edad 60 hanggang 100 taon, malayong mas matanda kumpara sa ibang mga isdang pinanggagalingan ng caviar na kadalasang umaabot lamang ng 10 hanggang 20 taon. Ang mahabang panahon ng pagtanda ay nagbibigay daan sa pagbuo ng itlog na may mas mayamang lasa at mas malalaking sukat na mataas ang halaga sa merkado. Sa mga palaisdaan, maingat na kinokontrol ang mga kondisyon tulad ng temperatura ng tubig, pagkain, at tirahan upang masuportahan ang natural na pagtanda ng isda. Bagaman maaaring mapabilis ang paglaki sa ganitong mga kondisyon, para sa Almas caviar, ang pangunahing layunin ay panatilihing malusog ang isda at matiyak na maaabot nito ang tamang edad. Isinasagawa ang regular na ultrasound at mikroskopikong pagsusuri ng itlog upang masubaybayan ang pag-unlad ng sturgeon at matiyak ang kahandaang anihin. Sa ganitong paraan, tanging ang mga ganap na hinog na isda lamang ang pinagmumulan ng Almas caviar. Ang pagiging albino ng mga sturgeon ay bunga ng bihirang genetic trait na higit pang nagpapababa sa kanilang populasyon. Dahil dito, kailangang masusing pamahalaan ang produksyon upang mapanatili ang uri habang tinutugunan ang demand. Ang mga wild albino beluga sturgeon ay pangunahing matatagpuan sa katimugang bahagi ng Caspian Sea malapit sa Iran, kung saan mas mababa ang antas ng polusyon, na tumutulong sa kanilang mahabang buhay at kalidad ng itlog. Ang mga hakbang sa konserbasyon sa rehiyong ito ay tumutulong sa pagprotekta sa kanilang tirahan at nagsisiguro ng sustainable na paraan ng pag-aani. Kilalang kilala ang Almas caviar sa kanyang malakremang, malamantikilyang tekstura at masalimuot na lasa. Bahagya lamang itong inaalatan upang mapahusay ang mani-maning at makinis nitong lasa nang hindi nasasapawan ang natural na yaman ng itlog. Sa kasaysayan, ang Almas caviar ay inilalaan para sa mga maharlika tulad ng mga Shah, Tsar, at Sultan na sumasagisag sa yaman at eksklusibidad. Hanggang ngayon, dala pa rin nito ang reputasyon bilang pagkain ng mayayaman at makapangyarihan. Ang populasyon ng albino beluga sturgeon ay patuloy na nababawasan dahil sa labis na pangingisda at mga problemang pangkapaligiran sa Caspian Sea. Mahigpit na regulasyon at sustainable na mga pamamaraan ang kinakailangan upang mapanatili ang bihirang species na ito, kaya't lalong nababawasan ang produksyon. Ang Almas caviar ay inihaharap sa dekalidad na packaging, karaniwang nasa ginintuang lata o salaming garapon na lalong nagpapatingkad sa imahe nito bilang produktong marangya. Matagal nang kinikilala ang Almas caviar bilang simbolo ng karangyaan at eksklusibidad. Sa kasaysayan, ito ay kinakain ng mga hari, tsar, at maharlikang angkan, lalo na sa Persia, na ngayoy Iran at Russia. Ang pagiging bihira at marangya nito ang nagpatangi sa kanya bilang isang pinahahalagahang pagkain sa mga royal court.
Noong medieval period sa Russia, tumaas ang halaga ng sturgeon caviar, lalo na tuwing mga panahon ng pag-aayuno na iniutos ng Russian Orthodox Church. Tinuring ito bilang kapalit ng karne, kaya't mula sa pagkain karaniwang tinatanggihan o tinuturing na pagkain ng mahihirap, naging bahagi ito ng hapagkainan ng mga mayayamang uri. Lalo itong nakilala bilang pagkain ng aristokrasya sa panahon ng Romanov sa Russia. Ang pinagmulan ng caviar ay matutunton sa Persia, kung saan nagsimula ang kaugalian ng pag-aasin ng itlog ng isda. Sa simula, dinudurog ang Persian caviar imbes na kainin ito ng buo, nakaiba sa modernong paraan ng pagkain. Sa kasalukuyan, kinikilala ang Almas caviar bilang pinakabihira at pinakamahal na uri ng caviar sa buong mundo. Karaniwan itong inihahain sa maliliit na bahagi upang ipakita ang kanyang eksklusibidad. Inilalagay ito sa marangyang lalagyan at kinakain bilang simbolo ng estado ng buhay ng makakaya lamang. May alamat sa Persia na nagsasabing kapag sumulpot ang albino beluga sturgeon sa ibabaw ng Caspian Sea, tinatamaan ito ng kidlat at ang mga itlog nito ay nagiging brilyante. Ang makatang imaheng ito ay naaayon sa pangalang Almas, na nangangahulugang diamante sa Persian, na lalong nagpapatingkad sa pagiging bihira at mahalaga ng caviar na ito sa buong kasaysayan. Ang Almas caviar ay naiugnay sa mga hari at maharlika, nagpapatibay sa imahe nito bilang simbolo ng kayamanan at karangyaan. Ang maputlang gintong itsura nito ay kadalasang inihahalintulad sa hilaw na brilyante, na lalo pang nagpapataas sa alindog nito bilang kayamanang panggastronomiya. Ang proseso ng produksyon nito ay masusing pinaplano mula sa maingat na pagkuha, bahagyang pag-aasin, hanggang sa paglalagay sa lata ng walang preservatives upang mapanatili ang dalisay nitong kalidad. Ang bawat lata ay kumakatawan sa mga dekada ng tiyaga at kahusayan na lalong nagpapabighani sa reputasyon nito. Ang lasa ng Almas Caviar ay inilarawan bilang mayamang, malamantikilya, at masalimuot, na may bahid ng lasa ng mani at malinis na pagkapino. Ang malambot na tekstura nito ay natutunaw sa dila, nag-aalok ng karanasang halos hindi kapani-paniwala.